Mga kakalbs, okay? Good morning mga kakalbs, good afternoon sa lahat. Narito tayo ngayon, bisitahin natin po ang ating mga inahin na 7 inahin, puro buntis na rin po. Sisilipin natin po, mayroon na isang nanganak. Sa sunod namang buwan, mayroon na namang susunod na naman mga anak. Puro buntis po yung 7. Sisilipin po natin. Unti-unti na ang nanganganak. Yan, itong una. Sa sunod na buwan, mayroon din mga anak, dalawa siguro, mga dalawa siguro. Tapos, dire-diretso na yung 7 po. Wow, kagaganda. Tamang-tama, marami pa tayong bakante. Yung lahat na anak ng ating inahin ay mayroon ng paglalagyan.
Mga kanantiyan na yan. Awa niyo tuloy-tuloy na yan. Medyo madumi, bukas pa ulit maglilinis sa umaga. So pag mayat mayait na.
Ay, pakain sa buwik. Super biik. Nautay-utay na nakain. Nag-uutay-utay ng nakain.
Alin?
Ang buwik.
Nautay-utay na?
Oo, oh, nag-uutay-utay ng nakain.
Oo.
<laughs> Ayun, binili ko.
Ayaw?
Oo.
Ayun nga, oo nga, no.
Oo, okay. <laughs>
Nagmusmut na rin, oh.
Oo, tinuturuan na at ng mabilis lumaki.
Kaso lang, wala na yung tubig.
Eh, di bale, hindi yung pwedeng uminom ng tubig yan.
Gatas. Sa ina.
Hindi pa, sa ina pa yan. Pagka nakadalawang linggo, lalagyan ko na ng tubig yan. Kasi, ano eh, baka magtae agad.
Ay, karaming umihi.
Oo, eh, magaling ako magbigay ng tubig eh. Ayos na yan, may awa ang Diyos, tuloy na yan. Ha?
Oh, pinutol mo na pala yung buntot eh.
Putol na!
Mabilis bumahaw ah.
<laughs> Wala yung sunog-sunog. Cutter, ala, lagitik na lagitik eh. Ang daming bakante nating ano, ang dami nating bakanteng lalagyan. Sana eh, dumami na ano, ay bakanteng bakante. Laki pa ng ano. Miski pa anim na pumbuwik ang lumabas.
Tinuro ka muna kayong mga buwik?
Oh yeah.
Ha?
Tinurukan ko na kanina.